Mukhang nalalapit na yung magandang balita dito sa historical landmark na gusto natin maibalik sa dating pwesto. Magandang araw at magandang buhay sa inyo lahat mga idol. Dahil nga sa ginawa kong video nung last January 9, 2025, eto, sa mga request ng tao na maibalik yung historical landmark na kalabaw sa dating pwesto ay mukhang matutupad na. Pero isa sa nalaman ko ay hindi na sa dating pwesto, hindi na sa lumang munisipyo o hindi na doon sa may harap ng Amancio to ilalagay. Sa balita na to, mukhang sa ibang lugar naman siya mapupunta. Pero mas maganda yung kalalagyan ng pwesto sa susunod kung sakaling matuloy nga. May nagsabi nga sa akin na kakilala ko mismo na nandun siya na mismo na sinabi kung saan nga ilalagay ito. Pero sa ngayon hindi muna natin sasabihin para lang makasigurado tayo. Ang mas maganda lang nito ay nagkaroon ng linaw yung ginawa kong video nung last time tungkol nga dito sa kalabaw na binabanggit natin. Nakakapanghinayang lang din naman kasi kung talagang hahayaan na lang sa Balintokatoc mapwesto to. Wala naman masyado nakakakita at hindi naman masyado napupuntahan ng tao yung lugar na pinaglagyan. Kung mababasa nyo sa comment ang mga sinasabi nila, ibalik sa dating pwesto, ilagay sa tamang pwesto, yung makikita ng maraming tao. Yung ngayon pa lang nagpapasalamat na ako sa mga taong nagpaplano ng maganda sa historical landmark na to. At umaasa syempre na matuloy ito at hindi mapuspon. Bali nagsimula nga pala akong pumadyak mula Nabbuan, dumaan ako dito sa Sagana.
Palabas na ako ng Sagana. Ayun yung waiting shed. Inasal House. Sagana. Papunta na ako ng Balintokatoc. Doon sa kabila, liligo ako doon. Fried chicken, oh. Anox Fried Chicken. Yan, doon sa gasolinahan na yun, kakaliwa na ako. Papasok na ako ng Daryok. Tinambakan na rin to. Dati may tubig dito eh, parang parang fish pond. Pero wala na, tinambakan na nila. O kaya gagawin dyan? <laughs> Baka alam nyo kung ano gagawin dyan. Ayun o, linis na. Whew. Sarap ng hangin. Nakikita yung bundok sa Quirino Province, no. Yung malayo na yun. Love the Philippines.
Mabuhay. Agoy. Malapit na ako. Ayan na yung kalabaw. Dahil meron akong magandang balita dyan. Kalabaw na yun, oh. Pasukin muna natin. Hindi tayo dadaan, oh. Kakanan tayo pag ganun. Tara. Oh, nilinis oh. Malinis dito ngayon, nilinis nila. Ay, may naglilinis oh. Ito pa yung walis.
At ito na nga yung historical landmark na dati ko na rin na-content last January 9 nga. Mukhang maganda na yung magiging kalalagyan nito kung natuloy. Sana lang matuloy at siyempre kailangan ayusin yan para mapaganda. Sa tagal mo rin ng panahon na pwesto rito, mukhang magkakaroon na rin ng linaw yung magandang pwestong kalalagyan mo sa mga susunod. Siyempre, isa rin ako sa humihiling na mailipat to ng pwesto at mailagay sa magandang kalagyan. Sa ngayon, hindi muna natin sasabihin kung saan yung eksaktong lugar para naman mas maganda naman sa susunod. <laughs> Mahirap naman kung sasabihin natin kaagad tapos hindi pala matutuloy. Di. Sa ngayon, eto na lang muna. Yung plano na lang muna nila yung sasabihin natin dito.
Lawak din dito.
Sa susunod na yung pag natuloy na, syempre. Doon pala sa mga nagpaplano, maraming maraming salamat sa inyo. Maraming big thanks.